So ayun mga tropa, meron tayo dito ngayon Mio Gear dinala sa shop. Nakabukas na yung panggilid nito kasi galing na to sa ibang shop. Pinalinis nila yung panggilid. Kaso nagka-problema yung thread ng sigunyal sa may pulley. Ito. Eh yun. Eh ang hatol daw sa kanya, bibiyakin tapos dadalhin sa machine shop. Eh parang wala pa namang budget yung may-ari. So dinala dito, baka daw magawa namin ng paraan. Kasi nakagawa na kami nito parang dalawa, isang Aerox tsaka isang NMAX ata. Kung sakaling magawa namin to ng paraan ngayon, baka ito yung pangatlo. So papakita namin sa inyo kung paano namin gawin yung proseso, tapos yung mga gamit para makita nyo kung paano. Ngayon siya. Oh. Tara, subukan natin. Ang gagawa pala nito si Aris, yung isang kasama natin dito. Yan na, si tatay na ang gagawa muna. Wala pa kasi si Aris eh. Una niyang gagawin, tatanggalin niya yung thread ng pulley. Caliper ulit. Yan yung dapat maging kasing laki niya, tay, pagka may thread na. Yan nasa caliper mo.
Ito ang sa caliper ko. Ito yung sukat na ano. Pagka welding na ganito kalaki. Okay, stop. Lagyan tayo ng battery. ECU.
Ngayon naman, tanggal na tayo ng battery tsaka ECU kasi magwe-welding na si Tatay Pats. Ngayon tayo, ano nang gagawin mo?
Build up na tayo.
Welding? Welding naman. Layo ko konti yung cellphone ko, baka ma...
Nabawasan mo naman na tay.
Bawasan na.
Yung sukat sa ano. Sukat. Tapos pagsakto na siya, sa kalalagyan ulit ng thread. Ayun na, natapos na ni tatay mag-retread ng sigunyal. Testing naman natin ngayon kung papasok na tong nut niya. Yun, smooth na smooth. Pwede na ulit. Okay. Thank you, Tay.